Isang masayang araw po. Ito ang ating mga breeder sa Sampaloc Pen. Yan po yung ating mga batang biik. Hindi pa nga po natin nagagalaw kasi stress-free muna po tayo sa ating mga baboy. Kaya wala pang kapunan, wala pa rin pong galawan at turukan. Pero yan po, masisigla naman po lahat ang ating mga alaga kasama po dito sa Sampaloc. At dun po sa likod, dun namin kinulong yung twenty-one na dapat nang iwalay. So nakawalay na po sila, wala lang sila muna sa kanilang permanenteng weaning growing pen. Ang plano po ay pag within the week, okay pa rin at wala tayong magiging additional na mortality sa ating mga alaga, ay gagalaw na po kami upang itabi ang ating mga alaga sa kanilang magiging pirmihan ng lugar. At itong mga bata naman po ay uumpisahan na nating kapunin. Gawa ng dito po ay may mga thirty tayong biik. Dun sa consolidated po, kakaunti lang. May siguro po less than mga twenty po yung ating biik doon. Pero sa ating Dumalaga pen po ay mahigit sandaan. Kaya kailangan na po naming mag-umpisa rin na gumalaw para magawa na po itong ating mga biik na kapunin, turukan po ng ivermectin at ng Respisure. So dito po sa tabi ng Sampaloc, ito po yung ating growing area na number five. Nakuha na po yung apat na malalaking baboy dito at na-deliver na namin kay Kafarmer nung isa pang linggo, forty plus po yung mga yon sa timbang nila. At yung kukunan po natin this week ay dito lahat manggagaling. Ito pong ating second weaning growing pen. Yan po, nag-aabang na ng kanilang rasyon ng damo. Naghihintay ng salad ang ating mga alaga.
May naglalandi po doon. Kaya naggigirian yung ating mga alaga. Reminder lang po, ang mga native, maaga pong maglandiyan. Kaya wag niyo pong paghahaluin yung inyong mga hindi castrated o hindi nakapon na lalaki at yung mga babae ninyong alaga. At sigurado po tayong magkakaroon ng unwanted pregnancy pag ganoon. So, wala po tayong nagiging problema sa mga palakihin. At yan po, itong ating third weaning growing ay nasabugan na muli ng apog at asin. Waiting na lang po siya ng ating mga ilalaman. So tatlo pong kulungan ang panggagalingan ng ilalagay dito. Meron po tayong manggagaling sa likod sa ating second breeding pen. Meron po sa consolidated at meron pong manggagaling dito sa ating sampalok pen. So ito po yung ating mga palakihin dito sa may sampalok pen. Yan, yung kanilang labas po ng pakainan. Tinambakan na rin namin ng buhangin. Kaya kahit nagtutubig po, hindi maputik ang labas. So dito po ay masisigla rin ang ating mga alaga. Sa mga ito, mas madali pong makita kung mayroong magkakasimptomas ng A S F kasi po nagkakaroon ng parang pasa. At ang mga ito po ay maraming puti ang katawan, gawa po ng karamihan sa mga ito ay anak ni Mario. So wala po kaming nakikitang lumilitaw na markings sa ating mga alaga. Kaya hopefully po and God willing, hindi po A S F ang pumatay dun sa ating mga dalawang inahin na numbers game lang po. Dahil marami tayong alaga, syempre, eventually po, magkaka-mortality rin tayo. Kaya lang nga po, dahil sa threat ng A S F, ang naging practice ko na dito sa farm, basta may namatay, isasampa po namin dun sa lona, tapos bubuhatin po yung baboy gamit yung lona para po walang tumutulong katas o anuman na galing sa katawan ng ating alagang hayop na namatay. Isasakay po namin yun sa gariton, ilalabas na may ready na pong hukay. Pagkatapos po nun, sa sabugan ng disinfectant yung katawan bago namin tabunan. Midway po ng pagtatabon, naglalagay kami ng apog. Pagkatapos po, sa itaas pa nung lupa, pag naibalik na lahat yung lupa, maglalagay po uli kami ng apog. So ganun po ang procedure namin pag may namamatay tayong alaga dito. Yan po, halos puting-puti siya. Wala po kahit na anong marka na parang balat na lumabas sa kanyang katawan. So hopefully po, and God willing, ay nakairaos natin ang ating mga alaga na hindi po A S F. Yung pong P R R S at P E D, hindi pa ako tapos sa aking pag-aaral kung ano yung mga sakit na yon. Uh, update ko po kayo pag mas may natuklasan na po ako tungkol sa mga sakit na yon. Silip naman po tayo sa ating dumalaga. Ito naman po ang ating dumalaga pen. Yan po, para tayong nagbukas ng kindergarten. Dami pong estudyante. Hindi ko na po kabisado kung ilan at nawala ako sa bilang ng mga biik natin dito. Nasa mga one hundred forty something po yung last count ko. Yan po ang kakaunti ang naging anak, si Ubanin. Marami pong puting buhok yan, kaya Ubanin ang tawag ko sa kanya. Aapat po ang naging anak niya. Maliban po sa kanya, walo ang pinakamababang naging anakan dito. Meron po tayong umanak ng hanggang fourteen. So ito po ang ating dumalaga pen na pinatanda ko po ang mga ito. eight to nine months old po sila. Nung pinaskastahan ko, mas physically mature po siguro nun ang kanilang katawan. Kaya po mas maganda ang naging pag-anak at maganda rin po ang nagiging gatas sa kanilang pag-aalaga sa kanilang mga biik. So yan po ang ating, ito po ang mga uh, new generation na natin. So yung mga susunod po nating dumalaga ay hopefully would be better ang size at ang quality po ng kanilang milk production para po quality din ang magiging pag-aalaga nila sa kanilang mga biik.
So ang plano ko po sa mga ito, ang gagawin naming weaning growing nila ay itong temporary area. Ito pong, itong magiging temporary weaning growing natin, kadikit lang po ng ating breeding pen. So maluwag naman po ito. Magdadagdag lang kami ng mga silungan at itong ating mga lumang silungan ay damaged na. Dito po natin i-keep at magiging pang December po natin ang mga biik natin dito sa ating uh, Dumalaga pen, or ito po ang ating fourth breeding pen. Malamang po ay may mapili rin akong kaunti sa mga ito na gagawin nating replacement gilts o pamalit po na mga inahin. Pero ang talagang target ko po muna na gamiting replacement gilts ay yung anak natin, mga biik natin dun sa unahan, yung pong anak ni Kay at nung apat niya pang kasamahan doon. Bali tatlo lang po yung kasamahan niya, gawa ng yung isa ay nakunan noon. Kaya po isinama na namin kay Mario yon. Yun po ay isang Pampanga native cross Quezon Black. Pero yun pong anak nung dalawang Quezon Black cross Berkshire na ang tatay po ay yung ating Pampanga native cross Quezon Black. Pipiliin ko rin po yung mga babae doon at siyang gagawin kong uh, replacement gilts. At yung tawid na yan po, nandyan yung ating mga ikakal naman na inahin. So eventually po ay malilibre na rin yung lugar na yan. So ito po, dito sa may likod, may mga nakaipon din dito sa ating mga biik. At yan, tinuturuan na po natin kumain ng starter feeds. Pure na starter premium po yan. Hindi po ako gumagamit ng uh, pig booster. Kasi po, uh, hindi naman ganun kalakas lumaki ang ating mga native. Matatalo po tayo sa presyo ng pig booster. Dahil design po yon para sa ating mga hybrid. Yan po, dahil batik nga yung ating ginamit na bulugan dito, Kita nyo sa unahan, ang daming batik. Dito man po sa likod. Mga eighty percent po siguro ng ating mga biik dito sa fourth breeding pen, hindi na po pwedeng tawagin dumalaga pen, mga inahin na ang laman, ay batik. Iilan po ang pure na itim na lumabas. Gawa ng ang mga dumalaga pong ito ay mga anak ni Mario. So alam nyo naman po yung si Mario, yan, ganyan po ang pattern ng mga ilinalabas niya. At saka yan po, ang dalawang palapit pa. May puti po sa gitna ng katawan. So, yun din po, kung ang gusto nyong ilabas na mga biik ay more on mga itim, sorry po, magulo ang ating camera. Uh, kung ang gusto nyong ilabas na mga biik ay more sa itim, huwag po kayong gagamit ng batik na barako. Kaya ang susunod ko pang gagawin nga, wala pong barakong kasama ang mga ito ngayon. Ang ipapasok ko pong bulugan dito ay yung kapatid ng batik, yung maitim po. Para makita natin kung yung bang color pattern ay highly transmissible sa na hereditary trait. So susunod po, Q B Cross Berkshire pa rin ang kakasta po sa ating mga inahin dito, pero yun na pong itim na kapatid ang ipapasok ko, hindi na po si Batik. Si Pingas po ang ating gagamitin para sa ating mga dumalaga sa kasunod. In one week lang po, baka itawid ko na si Pingas. Total, makakagalaw na tayo nun at maayos naman po ang ating mga alaga. Mahiwala, yan lang po ang hindi pa nanganganak sa ating sixteen na mga dumalaga dito. Yan na lang po ang ating dumalaga. Yung iba po ay nakaanak ng lahat. So yun po ang ating magiging galaw dito. Si Pingas ang ating ipapasok para makita natin kung mas dumami ang ating mga itim na biik naman sa susunod na anakan. So yan po ang ating update. Maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.